Tayo <clears throat> magbabalat tayo ng ano, ng upo habang tayo kumakanta, ano. Ako'y may nakita, pamalit sa papanoorin na Ginebra pag nawala sa PBA. Itong Mavs Phenomenal ay magagaling na player, sapagkat sila'y nakita kong maglaro. Kung minsan ay natatalo, kung minsan ay nananalo. Ang coach ng Mavs Phenomenal ay si Mavs. Si Mavs at ang kanyang mga player ay hindi ko pa masyado kilala, sapagkat ang kilala ko lang ay si Kalabaw na malaki ang katawan. Kaya nga tinawag na Kalabaw ay malaki ang katawan. Kaya pag nawala ang Ginebra sa PBA, sa Mavs na lang ako manonood. Yan ang aking gustong malaman ninyo, sapagkat sa Mavs ko lang nakita ang maraming, maraming pagkakatulad sa laro ng Ginebra. Diyan sila talagang nagpapakamatay sa paglaro. Lalo na si Sian ang magaling na tumalon. At sa katuwaan naman pag sinabing show, Justin Kyle, Little Kyrie Irving ang inyong panoorin. Nakakatuwang bata at magaling mag-dribble. Yun lang ang aking nakikitang solusyon pag ang Ginebra ay umalis sa PBA. Pero yung Ginebra hindi kayang patalsikin, sapagkat malulugi ang PBA. Di ba naman lahat na lamang ay gagawin? Kaya ngayon pumasok sa finals ang Ginebra. Yan ay talaga namang maraming fans, katulad ng Mavs Phenomenal. Marami din silang fans kasi nasa puso nila ang paglalaro ng basketball. Ganyan lang ang laro ng basketball.
Minsan ay nakakasakit. Kung ayaw mong masaktan, magpiko ka na lang o kaya mag-chess ka na lang. Ganyan talaga ang basketball. Ganyan talaga ang basketball. Kita mo ang player ng Mavs kahit nasasaktan. Si Lubid at saka si Sisiyan ang player na mga ya. Mga Mavs ang maganda ring maglaro. Talagang nakikipagpalitan ng mukha. Yan lang ako ang gusto kong panuorin. Mavs Phenomenal lang ang aking papalit sa Ginebra pag nawala sa PBA. Akala nyo ba, pero hindi mawawala sa PBA ang Ginebra. Kasi yan ay malulugi ang PBA. Hindi lang alam ng ibang haters. At saka maganda sa Mavs, konti lang ang haters. Wala pating magiging haters sa Mavs. Kasi yan ay mababait na mga bata sa lahat ng mga naglalaro. <clears throat> Sa Mavs lang magandang maglalaro. Pero ang upo ay matigas na. Gigisak ko daw ito. Yan lang po ang aking kanta. Ang Mavs ang ipapalit ko sa Ginebra pag nawala sa PBA. Lagi kong napapanood ang Mavs. Yun lamang ang aking napapanood. Kung minsan ang pinapanood ko'y Flip Top. Ayun ay maganda rin. Kaya pag nawala ang Ginebra sa PBA, Mavs Phenomenal lang ang aking papanoorin. Maganda pa. At talagang matutuwa ka kay Justin. Magaling na mag-dribble, magaling pang mag-shoot. Kaya hanggang dito na lamang ang aking kanta. Sa Mavs Phenomenal lang ako. Sa Mavs Phenomenal lang ako. Sa Mavs Phenomenal lang ako. Sa tayo.